Bakit may mga haters at bashers sa social media? Sa mundong puno ng digital na koneksyon, tila bawat isa ay may plataporma para ipahayag ang kanilang saloobin. Ngunit sa kabila ng mga positibong kwento at inspirasyong ibinabahagi, may mga tinig na patuloy na naglalayong pabagsakin at siraan ang iba. Bakit nga ba may mga haters at bashers na tila laging handang hilahin ka pababa? Una, kakulangan sa sariling pagpapahalaga. Marami sa kanila ang nagkukulang sa tiwala at pagmamahal sa sarili. Sa halip na harapin ang kanilang mga insecurities, pinipili nilang siraan ang iba para mapunan ang puwang ng kanilang sariling kakulangan. Ang pag-atake sa iba ay nagiging paraan nila para pansamantalang maramdaman na sila ay may kontrol at kapangyarihan kahit pa ito'y ilusyon lamang. Pangalawa, inggit at pansariling pighati. Hindi maikakaila na ang inggit ay isang malakas na puwersa. Kapag nakikita nila ang iba ay umaangat, napupukaw ang kanilang damdamin ng pagkainggit. Ang galit na ito ay nagiging dahilan upang magbukas sila ng mga salita at kilos na naglalayong pababain ang tagumpay ng iba. Sa halip na itutok ang kanilang enerhiya sa pag-unlad, mas pinipili nilang ilaan ito sa panlilinlang at pagbibintang. Pangatlo, paglabas ng hindi napapansin na mga sugat. Marami sa mga haters ang may mga sariling sugat at hindi pa napapagaling na mga karanasan. Ang kanilang paninira sa iba ay maaaring magsilbing pansamantalang lunas sa kanilang emosyonal na sakit. Sa halip na maghanap ng solusyon sa kanilang mga problema, minamadali nilang ilabas ang kanilang galit sa publiko. Pang-apat, takot sa pagbabago at tagumpay. May ilan din na nahihirapan tanggapin ang pagbabago, lalo na kung ito ay humahantong sa tagumpay ng iba. Ang kanilang pagsuway at pagbibintang ay paraan upang mapanatili nila ang kanilang status quo kung saan sila ay komportable, kahit na ito ay nagmumula sa kanilang sariling limitasyon. Panglima, kakulangan ng empatya at pag-unawa. Sa kabila ng pagiging konektado natin sa digital na mundo, hindi pa rin nawawala ang kakulangan ng tunay na empatya. Madalas hindi nila naintindihan ang pinagdadaanan ng iba. Ang kawalan ng empatya ay nagbubunsod ng paghusga ng mabilis at walang batayan na nagreresulta sa mga salita at kilos na sadyang makakasakit. Sa huli, ang kanilang mga salita ay hindi sukatan ng iyong halaga. Ikaw ang may kapangyarihan na ipasya kung paano ka magpatuloy. At sa iyong pag-angat, unti-unti ring mawawala ang boses ng mga taong naninirahan sa dilim ng kanilang inggit at galit. Patuloy kang maging inspirasyon, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa lahat ng mga taong nangangarap ng liwanag sa kabila ng anino. Maraming salamat po. Paki-like at paki-share sa ating channel.